Simpleng handa lang to mga idol, pansit, bihon at piniritong manok mga idol ang handa sa kaarawan ng anak ko. Araw ng linggo mga idol, October twenty, twenty twenty-four. Ito pala mga idol ay pinaka-espesyal na araw sa anak ko mga idol. At agad naman po kami lumabas mga idol para mamili kami sa kanyang konting handa mga idol. Ay sapat na sa amin yan, hindi na kailangan namin mga idol ng maraming handa o pabunggahan. Basta ang importante mga idol, malusog at malakas yung pangangatawan natin mga idol. Kaya kami mga idol, kung ano man yung natatanggap namin galing sa taas mga idol, napakasaya na sa aming pamilya yan mga idol. Sa hindi nakakaalam mga idol, dalawa pala sila ang may kaarawan sa isang buwan ngayong Oktubre, ang panganay ko at yung pangalawa ko mga idol. Kaya isang handaan na lang po yan ang ginawa namin. Shout out po ako sa lahat ng may kaarawan o birthday ngayong Oktubre mga idol. Happy happy birthday po sa inyo ang lahat. God bless po. More birthdays to you. At dahil nakauwi na po kami mga idol, yan po ang nabili namin, karning manok at saka nakabili rin kami ng pan mga idol para mamaya sa aming pansit bihon, yun ang pares namin. Bali, minarinate pala yan ni Missus mga idol, tapos naglagay siya ng pamintang pino at saka harina, at tayo naman ay nagagayad ng mga rekado para sa ating pansit bihon mga idol. At habang umiinom si Missus ng kape mga idol, at tayo naman po ay nagpapainit na po sa ating kawali. At naglagay na rin po ako mga idol ng kunting mantika at nagisa na rin po ako ng mga rekado tulad ng bawang, sibuyas. Siguro mga idol masarap siguro to pag maraming rekado talaga. Gugustuhin ko man sana mga idol, pero sakto lang yung budget natin. At pagkatapos ko mga idol ay sinunod ko na po yung karne natin. Katapos atin lang igisa at naglagay pala ako ng dalawang supot ng pamintang pino o powder mga idol para mabango naman siya at maanghang-anghang kunti. Mga idol, may tanong lang po ako, naranasan nyo rin ba yung dati nung mga line of eighties pa, nineties o siguro? Dati kasi ako mga idol, nag-birthday ako kasi iniyawan na ako ng papa at mama ko mga idol ng isang buong manok. At pagkatapos, di ba, nilalagyan tayo sa ating noo mga idol kung ano yun, di ba? Tapos paglabas natin, maglalaro tayo, makita tayo ng mga kaibigan natin, ay hala, birthday pala ni ano, birthday niya pala, happy birthday. Yun, malalaman na nila mga idol na kaarawan natin ngayong araw. At pagkatapos mga idol, pag magkain na, ang sarap sa pakiramdam, makikita mo talaga ang buong pamilya mo na masaya talaga sila sa kaarawan mo. Pero ngayon mga idol, iba na talaga. Pagkaarawan mo, bonggang-bongga na talaga mga idol. May pa-event-event ka pa sa hotel idol, tapos meron pang pa-surprise-surprise sa mga likod ng kotse at mga masasarap na mga pagkain mga idol. Kaya nagawa yan nila mga idol na pambongga talaga kasi may kaya sila sa kanilang mga pamilya. Yan, walang imposible basta marami kang pera. Pero kung sakto lang talaga yung budget mo at yun lang talaga makakaya mo, ay wag na lang nating pilitin mga idol, kasi pag pinilit talaga natin ay baka magka-problema lang o makautang-utang ka. Kaya ako ngayon mga idol, pinapaalala ko talaga at pinaparamdam ko sa anak ko nga kung ano lang talaga makakaya ni Papa at may bigay sa kanila. Kasi mga idol, ang pangarap ko sa kanila talaga mga idol, mapatapos ko lang talaga sila sa kanilang pag-aaral. Yan lang, masaya na talaga ako niyan mga idol. At ngayon mga idol, sa shout out na po tayo. Ito na po yung oras para sa ating mga mahal na mga followers mga idol.
Yan mga idol, shout out tayo kay Bandera four from Sabah, Malaysia, taga Zamboanga City, nakatira siya sa Buhod. Shout out idol. Shout out din kay Yen Tuyad Silisa, watching from Taiwan. Yan, shout out idol. At kay Ma'am Vivian Sar, watching from Washington State, U S A, ma'am. Maraming salamat po sa panonood. God bless po. At kay Sir Enz Alvin from Malaysia. Sir, shout out sir. Ingat po kayo palagi sir. At kay Kuya Clark Vlogs, idol, shout out sa iyo idol, Kuya Clark. At kay Sir Junior M. Sulayaw from Malabon City, Manila, shout out idol. Kay Ma'am Maripi Esteban from Nueva Ecija, shout out ma'am. At kay Sir P D Carlos from Santa Cruz, Paombong, Bulacan, shout out idol. At kay John Peter Lagrosa from Cebu City, shout out idol. At shout out kay Sir Alex Bastan from Iloilo City, shout out idol. At kay Sir Lalo Boron, shout out idol. Yan, maraming salamat po sa panonood at suporta ninyo mga idol.
Pagkatapos nilang magmerinda mga idol, siyempre ang anak kong bunso ay naglinis na ng maliit naming mesa kasi tinuruan namin yan mga idol kung paano ang gawaing bahay para paglaki nila mga idol may matutunan sila. At sa mga baguhang followers po, welcome po kayo dito sa page natin mga idol. At yung hindi natin na shoutout mga idol, parati lang po abangan ang video natin. Sa shoutout pa rin po tayo para sa inyo. At yan, dumating pala mga idol ang panganay ko. Yan pala ang my birthday at yung naka-pink, yan si Gwyn Gwyn, dalawa yan sila mga idol. Tara, kain po tayo mga idol, sabayan niyo po kami. Mm. Kung nakaabot ka sa part ng video na to mga idol, pwede mo rin to i-follow ang ating page at i-share ang ating video kung nagustuhan po ninyo mga idol. At mag-iwan na rin ng comment mga idol para malaman natin kung saang lugar umabot yung video natin mga idol. Maraming salamat po. God bless po. Ingat kayo palagi.
Yan, maraming maraming salamat mga idol ha, sa araw na ito.
Maraming maraming salamat po.
Lord, thank you sa bless ug sa good health. Yan. Happy happy birthday sa anak ko mga idol.
Kamatis!
Yan.